Ano yan, Nay?
Lupak.
Lupak. Na?
Ah, ano, San Fernando.
Yes, suabe.
Gabi, butik.
For today video, ayan, maglulunupak si nanay ng gabi. Dito sa Bisaya, boteg. Ang hirap kaya, guys.
Hapunan na namin to.
Hap- Ay! Mauuna pa yung aso!
Asa na yung sandok, Rocky? Kuha kayo na.
Dali. Nakikuha dali at sa aanuhin ko.
Ito ang pagkain ng mga mahihirap dito sa Bisaya. Dahil mahal na ang bigas, butig na lang hapunan!
Ito ang ate. Ito alterna alternative food.
Dahil mahal na ang bugas, waray pambili bugas, butig na lang pagkaon namon dito.
Pag kinanta pa ito, mahal ang gasolina. Yan, mahal na ang bugas.
<laughs> Baliktad na.
Mahal ang gasolina, igwat ang bubot.
Mahal na ang gasolina, maglalakat na la, tikang din nga to ha, sa Norhe. Di na mamamasahe. Mhm.
Sige, bayo.
Mhm. Mhm.
Ang aming merienda. Yung merienda,
Merienda, hapunan ito. Ba ito merienda?
yung merienda namin, diretso hapunan na yun, ha.
Dahil nga mahal ang bigas eh.
Mahal daw ang bigas.
Nagtitipid ang mga ano, Bisaya kasi kami.
O sa panera, specific ang mga taga-Blanca.
Wala kasing trabaho yung mga tao dito. Lahat kami dito walang pera. Di magtiis sa butig.
Mainit pa pala yan, o nausok pa.
Ha?
Nanay. Oo, nanay, magigiba na yung dingding.
Si, si tatay ganun pag naglulupak, eh, nagtutunog.
Gusto matikman yung pinipig na lubak.
Ayun, susunod.
Ano yun? Di matigas yun.
Binabayo din yun, di sa sangag muna. Tapos pag pwede nang bayuhin, binabayo.
Tapos,
Matunog yun, maingay ang lusog.
Kukuha na na ito tatayok.
ano tinatayok?
Tinatahipan.
Tapos kukuha na. O, di na. Luluto na na ito, ano na
Aanihin, tapos tatahipan tayo may palay. Tapos saka babayuhin. Sasangag, tapos babayuhin.
E di ang bango nun.
Sa kaganay.
Oo! Sila sabi niya, abot kami ng gabi doon, no? Naglulok, nagyoyupak kami. Nagpinipig. Ang sarap kaya ng pinip. Niyupak.
Lalagyan din ng ano, niyog.
Oo.
Tsaka asukal.
Mm-mm. Pero ano ay, mas masarap ang linupak na pini, na ano, pilit, malagkit.
Ay di ma maano yun? Hmm?
Matitikman mo yan, sarap. Yun ang gusto kong gawain. Matatapos na ito.
Tama na yan. Kanina pa natin binubugbog.
Si tatay nga kahit may buo-buo pa, ayos na. <laughs> Sabi ni tatay, yung bibig na lang ninyo, ang pang ano nyo. Ayun, yung bibig nyo naman ang, ang pandurog <laughs> nyo.
Tama na yan.
Si nanay, oh, kakainin na, oh. Ayan na, ang, um, ito ang cake ng mga may hirap.
Sarap.
Bigat na bigat na.
Nay, tagi ko na chok nay.
Ah, hindi na nga din.